Tapos itong kangkong, iuwi nyo na to.
Kaya adobo.
Tapos itong pagkain, ha? Ayan mga kawander. Kasi kanina pa to nakatingin sa amin, nagtitinda sila. Halika dito, bibi, dito. Dito kayo lahat dito. Ayan sila, oh. Ano yung paninda ninyo?
Kangkong po.
Kangkong. Halika kayo dito, bilis. Dito kayo.
Magkano po yung isang kangkong, be?
15 po.
Dito ka. Ah, ayan. Saan mo kinuha yung paninda mo na kangkong?
Tanim namin po.
Ah, tanim nyo yan. Bakit kasama mo yung mga kapatid mo na maliliit? <laughs>
Kapatid mo sila, be?
Opo.
Silang apat? Kapatid niyo siya? Di,
Magkakapatid kayong lahat? Eh, ilan ba kayo?
Sakit.
Parang lima kayo.
Opo, yung isa po ang nagtago po.
Ay, tawagin mo siya dito.
Ayan, kuya.
Siya ba yung panganay? Hmm. Sure ka?
Ate siguro.
Magkakapatid kayo lahat?
Opo.
Sinong panganay sa inyo?
Ako po.
Ikaw. Tapos, sino susunod?
Siya po.
Tapos, susunod.
Siya po. Bunso po tong dalawa.
Ah, bunso itong dalawa, kambal. Ah, asan si mama nyo?
Nandun po, naglalabada po sila.
Ah, naglalabada. Tapos, saan po yung bahay nyo, ate?
Diyan lang po.
Ah, malapit lang dito.
Sa barangay po.
Wawang... Ay, ang galing. Eh,
Anong barangay, bebe?
Barangay hall po. Diyan.
Barangay hall ng...
Ito po ng court po.
ang sisipag nila, bi, kasi tinutulungan nila yung mama nila. Kaso ingat-ingat lang sa pagtawid sa kalsada, ha. Kasi oh, highway yan. Kumain na ba kayo?
Hindi pa po.
Oh, dito pasok kayo, kakain kayo dito, oh.
Kumain na ako.
Kumain ka na.
Ay, kumain ka na!
Bebe, kumain na pala siya.
Anong ulam mo?
Order ako ma'am ng isang... Okay lang ba sa itong sabaw? Yung malaga? Ayun, isang malaga tapos limang kanin.
Limang kanin.
Oo, limang kanin.
Opo, tapos limang kanin. Kakain kayo, pasok kayo dito, kakain. Dito kami, oh, tadyan sila.
Halika rito, Ay, B. Ilan yung kangkong niya?
Tatlo po.
Tatlo.
Sige, 45.
15 sa 45. Oh.
Bilhin namin.
Ngayon, lipat ka dito, be, kasi kakain muna sila. Kasi hindi pa daw sila kumain.
Oo, alas 12 na.
Oo. Ayun mga kawander, ang sarap ng ulam namin kasi. Sinampalukang kambing, tsaka ay, ito, malagang isda.
Kangkong.
Ayaw mo na ba, be?
Oh, pero, oo. Pero pwede pa yan.
Oo.
Nag-order na ako sa pangmalaga tapos limang kanin.
Katawagin mo yung mga kapatid mo, takakain muna kayo. Ayun, pagkain namin.
Ayan.
Bye bye.
Sige, pasok ito, be.
Tawagin mo sila.
Uy.
Pasok kayo dito, takakain kayo.
Oy, be, naalala ko yung ano, ilaw.
Ano?
Ha?
Naalala ko yung dati, yung sa Taguig pa tayo, yung magkapatid din, yung nasa, ang bahay nila is nasa, ano lang, nasa tulay lang.
Oo. Na tulay? Ay, oo, nasa gilid.
Oo.
Oo.
Ayun. Oy,
Asan na yung... Dito kayo, oh, bilis.
ito kayo, sige na, kain na.
Sige, nakakaasan yung isa. Yung isang babae.
Ayun po, andaan po sa po.
Asa? Halika kayo, pasok kayo dito, bilis.
Tita, siya.
O, kain sila, bibi. Ang sisipag nila, bibi. Marunong na silang magtinda ng kangkong.
Mm-mm.
Oo.
Okay lang ba sa itong sabaw?
O, antayin lang natin yung order nyo, ha.
Lang.
Pasok na doon, bilis. Ayan, mga ka-wonder.
Ito, be, malinis to kasi ang ginagamit namin pang sandok ito.
Kasi, oo.
Kaya hindi siya marumi. Ha?
Ayan, mga ka-wonder, antayin lang natin yung, ano, in-order natin na kakainin nila.
Order.
O, di ba ang cute? <laughs> Sunod-sunod sila lima. <laughs>
Anong pangalan mo, be?
Erika po.
Erica, siya.
Giniling po.
Jenny Lynn.
Wow, ang daldal nitong bunso.
Oo, is siya.
<laughs>
Roris po.
Ha?
Ah?
Roris po.
Lawrence.
Lori, yung isa.
O, yung isa.
Rinrin po.
Jean Ray.
Rinante po.
Magkakapatid talaga kayong lahat.
Apa.
Ah.
Siya.
Andoy po.
Ah, si Andoy.
Andoy.
Aba, Andoy.
Ibig sabihin, be, independent sila.
Oo.
Oo. Kasi di ba nakita niya, pabalik-balik sila kanina.
Oo, kaya
Dala-dala nila silang magkakasama na lima. Magkakapatid pala sila. Akala natin magkaibigan lang.
magkaibigan lang, kapatid pala sila.
Oo. Ayan mga ka-wonder, at antayin lang natin yung order natin na kakainin nila. See you mamaya. O, pwede rin. Oo, kasi sayang.
Sayang din.
Kasi nahihiya daw silang kumain dito. Kaya pinatake out na nila.
Pinatik out.
Siguro gusto na rin nilang bigyan yung mama tsaka papa nila.
Papa nila. Siyempre makatikim naman din ng medyo
Oo. Ayan. Pero pag nakuha nyo yung ano, tapos nabili na namin yung ano, uwi na kayo, ha? Tapos takbo kayo ng takbo sa kalsada.
Oo.
Nakikita ko kanina ako yung naninervyos.
Ikaw yung kinakabahan, be.
<laughs> Oo, ako yung kinakabahan.
Ayan. Ayun na yun, take out nyo na.
Ayan.
Ngayon, be, yung kangkong nila, bayaran na natin.
Oo, bayaran na natin. Be, para may pambaon sila sa school nila.
Sa school nila.
Oo.
Sige po, thank you, ma'am.
Para, sige po. Ayan, para, asan na
Kangkong.
yung kangkong nila? Ito mga ka-wonder, binibenta nila nito ng tag 15.
15.
Wonder Farm?
Ay, hello po. <laughs> Ayan, oh, tatlo. 45. Ngayon, bibigyan natin sila ng pambaon nila sa school nila.
45, be. Mm-mm.
O, kasi masisipag silang mga bata.
Oo.
Ayan na.
Ito, be, sa kangkong.
Ah?
Kangkong.
Ah, sa kangkong to. O, bayad ng kangkong. Alam nyo ba kung magkano to? Magkano? Magkano? 500. <laughs> Alam nila, be.
Alam nila 500.
O, bayad ng kangkong.
Keep the change na.
Tapos, oh, tapos, pambaon nyo sa school ha. Tapos yung pagkain nyo, ito mga ka-wonder, tinake out na nila yung in-order namin para sa kanila kasi,
Ito pa, be.
Wonder Daddy!
Hindi, tig 100 sila.
Ang ano mo, ang galante mo.
Tig 100 sila.
<laughs> O, tapos, mayroon pang dagdag si Wonder Daddy. O, tag 100 pa kayo.
Ay,
Ah, may nagbasor. Pasensya na po, <laughs> mga bata.
baka yung bata, sorry.
<laughs> Eto, itong pera nyo, sabihin nyo kay mama nyo ha. Itong mga pera nyo. Baka mamaya kung saan-saan nyo dalhin. Ha? Asan yung isang 500? O, ikaw ate maghawak, tapos ibigay mo kay mama mo. Tapos itong kangkong, iuwi nyo na to.
Kaya adobo.
Tapos itong pagkain, ha? O, magpakabait kayo, ha? Oo. O, sabay-sabay kayong lalabas at ako ang kinakabahan sa inyo.
Wag takbo ng takbo.
Kanina pa kayo takbo ng takbo dyan sa kalsada. O sige, sabay-sabay kayo tapos sa gilid lang ha. Huwag tawid ng tawid. Naku, ako nga hindi ko kayang tumakbo-takbo dyan sa kalsada. <laughs> Ayan na, o. O yung kangkong nyo, dalhin nyo na yan, ha?
Tandaan. Oo.
O sige.
Ate, wala. Sige po. Bye-bye.
O, di ba mga ka-wonder? Ako, nabibilib ako sa mga batang ano, marunong maghanap buhay.
Marunong maghanap buhay, be.
Kasi mga ka-wonder, ganito ako nung bata ko. Dahan-dahan lang kayo, biha. O sige, bye-bye.
Be, thank you daw.
<laughs> Oo, thank you. O, di ba?
Thank you daw.
<laughs> Kasi mga ka-wonder, kanina pa sila tingin ng tingin sa amin. Kumakain kami. Yun, nagtitinda pala sila ng kangkong.
Kangkong.
Ay, syempre, kanina pa, nakikita namin, tawid sila ng tawid sa kalsada. Ang bibilis ng mga sasakyan kasi highway yan, oh.
Oo.
Ay, mga ka-wonder, umuwi na sila. Malapit lang daw yung bahay nila dito.
Malapit lang daw.
Oh. Kasi sakto. Mga ka-wonder, alam nyo kasi yung mga batang ganun. Relate na relate. Ako, relate ako, be. Ikaw.
Ako naman, naalala ko yung time na nag-charity vlog pa tayo doon sa ano, yung mga tip ko sa Grab, binibigay ko sa mga homeless, mga ano.
Oo. Oo.
Yun, naalala ko lang sila na yun. Kasi sa buhay talaga natin, kailangan natin dumiskarte kung saan tayo pwedeng kumita.
Mm.
Kaya bilib ako sa mga nagtitinda.
Oo. Oo.
Talagang, ano yun.
Ako din mga ka-wonder, relate ako sa mga ganon. Kasi nung bata ako, kasakasama ko yung nanay ko, si Wonder Nanay Vlog, na nagtitinda.
Ba, ginawa mo?
Nagtitinda sa mga palengke, kaya magaling akong magtinda mga ka-wonder.
Nilagpat ako.
<laughs> Kaya ayan na, ano, sana ano, maging okay lang sila at ano, lumaki silang masisipag na mga bata at saka syempre, lagi silang malusog kasi mga independent yung mga ganong mga bata, mga ka-wonder, mga ganong edad, tapos palabas-labas, tapos nagtitinda, independent sila, marunong sila sa buhay, kahit mga musmus pa lang sila, marunong na silang maghanap buhay.
Ah, maghugas ka.
Kaya mga ka-wonder, bago pa tayo mag-iyakan dito, maraming maraming salamat sa panonood at saka syempre, see you again in our next vlog!
Mag-start.